SB19 Pablo reminds fans nang may nagkagulo sa Solo Acer event niya. Sa sobrang excitement nga ng mga fans sa solo event ni Pablo, ay umabot sa puntong nagkatulakan ang mga ito at may isang fan na natumba. Kitang-kita sa video na sinubukan pang alalayan ito ni Pablo, pero dali-dali din siyang hinawakan ng mga guards para di na madamay dahil kapag mananatili pa siya sa lugar na yon, tiyak na mas lalala pa ang tulakan. Kitang-kita sa mukha nito ang pag-aalala at pagkadismaya. May isang video din kung saan ay pilit na nilalapitan at hinahawakan si Pablo kahit nasa loob na ng isang van. Agad naman itong hinarangan ng mga guards. Sa isang tweet nga ni Pablo, he reminds us na mag-ingat and be mindful of others din. Ayon pa sa kanya, hopefully walang nasaktan, get home safe. Kaya para sa lahat, dapat isipin natin ang kaligtasan hindi lang ng iniidolo natin, kundi ng ating mga sarili at ng ibang mga fans na madadamay din.